mahirap, brutal at ganap na isolated. Yan ang tingin ng karamihan sa North Korea. Ngunit kung pupunta tayo sa cyberspace, Ang North Korea ay ang at bansa sa buong Kim Jong Un's government has a secretive hacking team called Bureau 121, the biggest and most devastating computer hacking in Hollywood's history. The Justice Department has charged three North Korean hackers, steal 1.3 billion dollars by hacking computers and creating the WannaCry ransomware. North Korea engaged in this attack. Ang bagay na nagpapaiba sa North Korea sa iba pang mga bansa ay mayroon silang sariling hacking group na sukwartado mismo ng gobyerno. Ang grupong ito ay nagdudulot ng iba-ibang kaguluhan at nadanakaw ng bilyong-bilyong dolyar bawat taon. Unit sa kabila ng lahat ng ito, malamang na hindi mo pa sila naririnig. Pinatawag ng grupo ang kamilang mga sarili bilang The Guardians of Peace. Hinakmila ang bilyong dolyar ng mga kumpanya gobyerno sa buong mundo, pribado at sentral na mga banko, crypto wallet at exchange, at maaring papiitaw. Ang lahat ng ito ay gumagawa ng bilyong-bilyong dolyar bawat taon para sa Guardians of Peace at sa North Korea. Ngunit ano nga ba ang Guardians of Peace? Sila ang pinakamalaking cybercrime groups sa buong mundo. Marami pang ibang mga cybercrime group ang nage-exist, ngunit sa ang kanilang mga miyembro ay kadalasang natutukoy at naaresto. Ngunit, hindi ito problema para sa sinumang mang miyembro ng Guardians of Peace. Iyon ay dahil suportado sila ng gobyerno ng North Korea. Meaning, hindi sila maaaring i-extradite kailanman sa anumang bansa na nais sila. Kilala ng FBI ang tatlong pangunahing individual sa dikod ng Guardians of Peace. Ang leader ng grupo ay pinaniniwalaang si Park Jin yok isang North Korean programmer at hacker. Sinasabing siya ang mastermind sa pangahak sa Sony Pictures at siya rin ang pangunahing developer ng WannaCry Ransom Virus. Hawak ng FBI ang pangalan ng lalaking ito, mga larawan niya at maging mga email address niya. Ngunit, maring itinanggi ng North Korea na nag-e-exist ang lalaking ito. Ang dalawang pangunahing miyembro ng Guardians of Peace ay sina John Chang Yok at Kim Il. Ang Guardians of Peace ay naaubna ay sa Bureau 1 to 1. Ito ay ang cyber warfare agency ng North Korea na katulad ng NSA ng US. Ngunit bakit nga balabis na kinatatakutan ang mga hacker na ito kahit hindi naman sila ang pinakamahusay o pinakamatalino ng mga hackers sa mundo? Ang rason kung bakit labis silang kinatatakutan ay dahil sa kung gaano kalaki ang kanilang rap ship o criminal record. Ang kanilang first big hack ay noong 2009 at ito ay tinawag nilang Operation Troy. Gumamit sila ng computer worm na kilala bilang MyDoom Doom at nagsagawa ng iba-ibang malakihang DDoS attack sa mga website ng US at South Korea. Ang DDoS o Distributed Denial of Service Attack ay isang cyber attack kung saan ang isang perpetrator ay nagpapadala ng maraming traffic sa isang website. Ang website ay magka-crash dahil dito at masuma ang magiging epekto nito lalo na kung ang website ay pag-aari ng isang bangko o ng gobyerno. Maaari itong maging sanhi ng milyon-milyon o bilyong-bilyong dolyar na pagkalugi. Ngunit kung tutusin, Magaan pa nga ito kumpara sa mga sumunod na ginawa ng Guardians of Peace. Noong 2013, nagsimulang maging mas sopistikado ang kanilang mga pag-atake. Naglunsad sila ng pag-atake na tinawag nilang 10 Days of Rain. Tinardyak nila ang anumang bagay na digital sa South Korea. Pinabagsak nila ang mga social media sites, hinak ang mga ATM, bangko at pati na rin ang mga kritikal na infrastruktura ng South Korea tulad ng broadcast companies at financial institutions. Ngunit, mas sumika talaga ang Guardians of Peace noong 2014 nang ihat nila ang Sony Pictures. Ito ay dahil ang Sony ay malapit ng maglabas ng isang pelikula na pinamagatang The Interview. Pinapakita sa pelikula ang pagpunta ng mga karakter ni Nasef Rogen at James Franco sa North Korea upang hinga ng panayam si Kim Jong-un na ginampanan ni Randall Park. Ipinapakita sa pelikula kung papaano namumuhay sa karangyaan ang mga North Korean elite habang ang karamihan ng mamamayan sa bansa ay nagugutong. Siyempre, hindi ito katanggap-tanggap para sa pamahalaan ng North Korea. Lalo na yung eksena kung saan ipinakita na nasabugan si King Jong-un. Kaya bilang ganti, hinak ng Guardians of Peace ang Sony Pictures at ninakawan ng malaking amount ng data. Naglik sila ng mga sensitibong email na nagpasama sa imahe ng mga Sony executives. Naglik din sila ng mga unreleased movies mula sa Sony at personal information ng mahigit 4,000 employees. Nagbanta ang Guardians of Peace na magsasagawa sila ng iba pang mga pag-atake kapag inilabas ng Sony Pictures ang The Interview. Sumunod ang Sony sa demand ng grupo at sinabing hindi na nila ipapalabas ang pelikula sa mga sinihan. Ang tubo na ito ay labis na sa sapagkat para na rin umanong inam ng Sony ang pagkatalos sa North Korea. At sa katunayan, maging si President Obama ay nadismaya rin sa Sony. Samantala, Tinanggi ng North Korea na may kinalaman sila sa pangahak sa Sony at sinabing marahil ay kadugawan ito ng mga American hacker na nakikisimpat siya sa North Korea. Pagkatapos nito, ang Guardians of Peace ay low sa loob ng dalawang taon at pagsapit ng 2016, sila ay nagbalik sa eksena, mas malaki at mas masama kaysa dati. Noong February 2016, isinagawa nila ang isa sa pinakamalaking bank heist sa kasaysayan. 35 fraudulent sweep messages ang ipinadala ng mga North Korean hacker. Ang sweep message ay isang mensahe mula sa isang bangko patungo sa isa pa. Alimbawa, ang pagsasabi sa isang bangko na magpadala ng isang set amount of money sa ibang bangko. Damit ang mga mensaheng ito tinangka ng mga hacker na magnakaw ng halos $1 billion sa Central Bank of Bangladesh. Sa 35 fraudulent messages na ipinadala ng mga hacker, lima lamang sa mga ito ang nagtalumpay. $101 million ang nagawang inipat ng mga hacker papalabas ng account. $81 million ay ipinadala sa Pilipinas at ang napitirang $20 million ay ipinadala naman sa Sri Lanka. Narecover ng Central Bank of Bangladesh ang 20 million sa si Sri Lanka. Salamat sa maling sparing ng mga hacker sa salitang foundation. Dayon pa ilan lamang sa mga perang ipinadala sa Pilipinas ang narecover nila. Sa kabuuan, 58 million dollars ang nalondered ng mga hacker mula sa Pilipinas patungo sa North Korea. Noong 2017, mas lalo pang tumindi ang mga pag-atake ng Guardians of Peace. Naglunsod sila ng isang pag-atake na tinawag nilang WannaCry attack. Ang WannaCry attack ay ang pinakamalaking ransomware attack sa kasaysayan na kumalat sa loob lamang ng ilang araw sa mahigit 250,000 computers sa 150 na mga bansa. Ang ginagawa ng virus ay i-encrypt ang lahat ng mga files sa computer ng isang tao. Pagkatapos ay hihini ng ilang daang dolyar sa Bitcoin bilang ransom upang i-decrypt ang mga ito. Pinaniniwalaan ang target ng virus ay ang mga individual sa US, UK at iba pang mayayamang bansa at pati na rin ang ilang mga korporasyon na tiyak na makakapagbayad ng ganitong halaga. Ngunit dahil sa mabilis na kumalat ang WannaCry virus sa buong mundo, ang ilang may na bansa kung saan ang mga tao ay walang kakayang makapagbayad ng ransom ay tinamaan din ng virus. Ang ilang daang dolyar sa Bitcoin ay hindi doon kalaki para sa mga tao sa US. Ngunit sa mga bansang tulad ng India, parang himinyo mo na rin sa isang tao ang isang buwan niyang sweldo. Sa kabila ng higit sa 250,000 na mga computer ang infect, 163 katao lamang ang aktwal na nadbayad. At sa kabuuan, ang virus ay nakagawa lamang ng humigit kumulang $72,000 para sa North Korea. Hindi man kumita ng malaki ang mga hackers sa pag ataking ito, ditulad ng mga nauna ang kay attack ay naging mahalaga pa rin sa kanila para sa ibang dahilan. Iyon ay dahil ito ang unang pagkakataon kung saan napagtanto nila kung gaano kahalaga ang kripto. Gamit ang mga cryptocurrency tulad ng Bitcoin at Monero, epektibong makakalagpas ang North Korea sa anumang mga sanksyon na ipapataw laban sa kanila. Noong 2018, Nagsimulang mag-take off ang Bitcoin at Monero sa South Korea. At maraming kabataang South Korean ang bumili sa mga cryptocurrencies na ito sa unang pagkakataon. Napansin ito ng Guardians of Peace at nagsimulang maglunsad ng isa pang pag-atake. Gumamit sila ng mga phishing email na napukunwaring galing sa Hangul Office. Parang South Korean version ng Microsoft Office. Ginagamit ito ng karamihan ng mga estudyante at ang mga estudyanteng ito ay nagbamayari rin ng maraming cryptocurrencies. Taya ang ending, inirigay ng mga estudyanteng ito ang kanilang mga username at password sa mga phishing email na ito na ipinadala ng mga hacker. Gamit ang mga impormasyong ito, nagawang ubusin ng mga hacker ang laman ng crypto wallet ng mga South Korean students. Sa kabuuan, nakapagnakaw ang mga hacker ng humidip kumulang $7 million sa loob lamang ng isang taon. Noong 2019, naglunsab ang Guardians of Peace ng badong malware na tinawag nilang Electric Fish. Damit ang malware na ito, nagnakaw sila ng milyong-milyong dolyar mula sa mga kumpanya sa buong mundo, kabilang ang $49 million mula sa isang kumpanya sa Kuwait. At kung inaakala mong maglalaylo ang Guardians of Peace dahil sa COVID, eh natakamali ka. Iba't ibang pharmaceutical company ang kinangkanilang kanilang ihack upang nakawin ang mga impormasyon sa coronavirus vaccines. Ngunit, March 2022, nang isagawa ng Guardians of Peace ang kanilang pinakamalaking hack. Nagnakaw sila ng $620 million at ginawa nila ito sa pamagitan ng paghap sa isang crypto game. And guess what, katropa? Ang crypto game nito ay ang Axie Infinity. Kahit na alam ng lahat na ang Guardians of Peace ang nasa likod ng mga pagkatakang ito, walang magagawa ang sinuman tungkol dito sapagkat ang mga hacker na ito ay suportado mismo ng gobyerno ng North Korea. At ang tsansa para sila ay ma-extradite ay zero. Sa totoo lang, Nakakabaliw isipin kung papaano nagnakaw ang Guardians of Peace ng bilyong-bilyong dolyar sa mga nakaraang taon. At tila sa mga magitan ng mga cryptocurrency, pinamaan nila ang jackpot. Ang cryptocurrency heist ang pinakamahalagang revenue source para sa nuclear at ballistic missile program ng North Korea. Hanggat hindi natutuklasan ng cryptocurrency industry kung papaano isi-secure ang kanilang sarili laban sa mga hacker, ang Guardians of Peace ay patuloy na magnanakaw para ponduhan ang rehimen. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, papaano natin mapipigilan ang mga hacker tulad ng Guardians of Peace? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!